Maagang pumunta ang mga opisyal ng LTO at LTFRB sa magkakaibang terminal ng Superline sa buong bansa. Sa Cubao Terminal sa Quezon City, masusing sinuri ang mga makina at chassis number ng mga bus. Kabilang sa mga paglabag na nakita nila, kawalan ng PWD sticker, seatbelt at fire extinguisher. Binusisi rin nila ang mga dokumento ng kumpanya, kabilang ang BIR documents.
Out of the 60 million na kinita nila as of third quarter ay may loss pa sila as of today daw ng 1.2 million. Noong 2012 na out of the 76 million na kanilang kinita ay nagbayad lamang sila ng 330,000 pesos na income tax.
Sang-ayon ng karamihan sa mga pasahero sa inspeksyon.
Tama lang yun, para sa security yan eh. Para naliligtas yung buhay ng mga tao, hindi tulad ng bara-bara lang.
Di rin umangal ang pamunuan ng Superlines. Tiniyak nilang papalitan na nila sa susunod na taon ang ilan sa mga lumang bus.
Sa part namin bilang operator ay magagampanan namin sa ayaw at sa gusto namin yung requirements na itinakda ng gobyerno.
Tuloy naman ang investigasyon ng LTFRB sa pagkahulog ng GV Florida Bus sa Bontoc Mountain Province. Nakatakda na nilang ihain ang show cause order sa Dagupan Bus na imbestigahan na rin kaugnay ng insidente. Hindi rin daw nila pinababayaan ang kaso ng pagkahulog naman ng Don Mariano Bus Transit sa Skyway noong nakaraang taon.